Pinauwi pa kami ng tagabantay sa zoo kasi ah, dumating na yung rhino. Oh, may baby pa, oh. May halaman siya sa kanyang bunganga. Oh, dito may chimpanzee. Ayan yung mga zebras. Emu ang pangalan niya. Nagpalit na ako. At pupunta kami ngayon ni Liam sa zoo. Magpapasyal kami ngayon. Dalawa lang kami kasi si Jeb masakit-sakit yung mga katawan niya. Kasi sa mga ginagawa niya. <laughs> Kaya hindi siya sasama. Dalawa lang kami. Magbabike kami. Ayan si Liam. At ako magsasapatos muna. Susuot ko pa yung aking helmet para for safety. Ang layo na ni Liam. Nandito na kami. Cameraman si Liam ngayon. <laughs> Ila-lock ko muna yung mga bike namin. Jetzt kannst du näher kommen. Und hier, hier filmen. Und hier, dass ich das absperre. Dann so. At yung mga helmet, ilagay ko na dito para hindi na namin bitbitin. Mich auch. Mein Gesicht auch. Nicht so nah. Bisschen weiter weg. So. Ayan.
Bringt man
Zoo! Papunta doon. Nandito na kami sa zoo. Ang daming tao ngayon.
Mama, sind Löwe und die Hyäne zusammen in einem Gehege?
Nein, nicht zusammen.
So.
Auseinander. Eh, hinahanap nga ni Liam yung lion.
Nebeneinander.
Eh, wala. <laughs> Ewan ko kung saan yung lion. Dito may rabbit, oh. Nag-iisa. Ayan. Ay. At dito naman, yung mga alpaca. Pero wala. Nandoon sila sa ano, sa may bahay at kumakain sila. Ayan yung mga ibang mga animal. Ang layo kasi kaya kino-close up ko at mahirap ibibideo. Ayan. Kita na. Parang ostrich ano. At dito naman may turtle. Ang laki oh. At may kasamang bola siguro laruan niya yun. Ang laki-laki nila. Nag-iisa lang siya, wala nang kasama. Nasa labas siguro yung mga iba. Tignan ko. Ah, nandun sa labas yung mga iba, oh. Kumakain.
May halaman siya sa kanyang bunganga. Ayan, gumagalaw na rin yung isang kasama niya, oh.
Ich dachte, der hat einen Schwanz. Guck mal, ihr Kopf da. Achso, nee. Das sind ihre Beine.
Ang cute naman na ano, ino-observe.
Oh, man, die eine ist größer als die andere.
Yeah, yeah. Oh, magsasama na sila, oh.
Die läuft auch schneller.
Ang sweet naman. Oh, ayan, mga, mga bentang stuffed toy.
Guck mal, Mama. Das ist ein Spielzeugladen, ne?
Oh, ang daming benta. Oh, at dito naman may frog, oh. Ayan yung frog. <laughs> Nandito sa taas, eh. Nasa baba ang kanyang bahay. Oh, at dito rin may frog. Ayun, oh, ayun. Ayan yung frog. Hindi nga lang gumagalaw, eh.
Es sind sogar drei.
Oh, at dito may snake.
Eins, zwei, drei.
Dito may snake. Ayan, dito may malaking lizard. Hindi sila gumagalaw. Naggaganyan lang whole day. Ah, ayan, close up na yung isang lizard.
Ich bin durstig.
Dito rin, oh. Ang gaganda nila. Mga iba't ibang mga kulay. Ito naman, leguan.
Mama.
Ayan, ito naman, Bartagame.
Guck mal, was da hinten krabbelt. Siehst du?
Ay, chameleon, yeah. O, dito may chimpanzee. Kumakain siya.
Sólidos, ¿no? Son como pales. ¿Eh?
Ayan, may upuan dito. Upo muna kami at kakain konti ng aming baon.
Da steht ein Schild. Steht ein Schild.
Ayan. Mm. Ang sarap ng saba. May baon kaming cookies. Oh, dito ang daming mga fish. At dito, yung mga zebra. Ayan, oh, ang gaganda nila.
Aber hier runter.
Ayan, yung mga zebras. Kumakain sila ngayon, kaya ang lapit-lapit nila sa amin. Ayan, umiinom si giraffe. Pinapakain kasi sila ngayon, kaya malapit sila dito sa amin. Ah, itong giraffe na ito, kanina pa umiinom dyan. Baka ubos na yung laman yan.
Und das sind die verschiedenen.
Dito naman yung mga Erdmännchen ang tawag sa German. Ayan, pinapakain rin sila, oh. At dito may mga pato at swan.
Mama? Die, die Schwäne können ja wegflattern.
Iba't ibang klase naman ito na ano, yung bunganga niya, ano, green ang kulay. Ayan.
Ah!
Si Liam.
Gaga.
<laughs> Tignan ko nga kung anong pangalan nito. Ah, ito oh. Ang pangalan niya, Hühnergans. English, oh may English term pa oh, Cape Barren Goose. Ayan.
Und die Enten. Die Pelikanen und Enten.
Para naman kita nyo kami dito. Ang hirap kasi mag-video, ang daming tao. Kung saan ako lalakad, may tao, may nagsisiksikan pa. <laughs> Pero at least dito medyo ano, may waya, may ano, kaya ayun, nagpakita muna ako. <laughs> Dito naman yung nakatira ang Southern White Rhino. Pero wala. Naghihintay yung mga tao kasi baka papasok siya dito. Hintayin nga natin. Ah, dumating na yung rhino. Oh, may baby pa. Oh, ang cute naman. Oh, may baby. Sis. <laughs> Ang lalaki nila. Pero ang cute kasama yung baby. Ah, papasok na pala sila doon. Uwi na sila. Ayan. O, dito. May mga ganito. Hindi ko pa nakita kung anong pangalan ng animal na ito. Hmm. Ayan sila. Pelican palang pangalan. <laughs> Hindi ko pa na ano.
Nézd csak, ide van írva.
O, dito. Great White Pelican. Ayan sila. Hmm.
At sa likod, yung na-video ko kanina, sila naman yung ano, yung Dal Dalmatian pelican. Ay, ang daming klase.
Diamonds.
O dito yung Alpine Ibex. Ayan sila, oh.
Ja, ich finde halt dieses Ding auch so cool, dieses, wo man so tsch, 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 tsch. Am liebsten hätte ich beides. Am liebsten halt.
Natutulog na sila o da nagre-relax pala. Nagre-relax sila. Si Liam, may ano, nakita namin ito kanina. Mich.
Damit er ins Wasser geht.
Mich.
Tut mir leid.
Ayan. Yan siya. Eurasian otter.
Mama!
Dito may emu.
Mama, komm mal! Guck mal.
Ayan, oh.
Da.
Ah. Yung emu. Emu ang pangalan niya.
Oh. Oh, warum ist ein Eichhörnchen, Mama?
Dito naman nakatira ang mga water buffalo. Pero wala sila. Nasa loob siguro na sila. Ayan, dito naman ang mga flamingo. <laughs>
Ah!
Oh, ito yung Kuwati. Nabasa ko Kuwati or Kuwaiti.
Oh.
May ano siyang mouse. Ah, kumakain siya ng mouse.
Mein Gott. Ich schwimme so ui eigentlich. Mama, guck mal, die dreht sich.
Dito naman yung mga harbor seal.
<laughs> Sie schwimmt auf dem Bauch.
Dito naman yung mga penguin.
Pinguine können eh.
Sonst waren die immer nur faul rumgestanden.
Dito naman yung Cape Fur Seal.
Der ist ja riesig. Ah.
Ayan, ang laki niya.
Da warten wir heute nicht mehr, glaube ich, bis das Wasser wieder voll ist. Ich glaube, da machen wir vorher zu. Marie, pass hinter dir auf, gell?
Jetzt will sie da reinspringen.
Uy, ang laki. Ang laki ng katawan.
Marie, komm mal rüber.
Ayan.
Ang mga iba nandun. Nakahiga.
Könnt ihr mal ein Foto machen?
Ayan naman ang hyena.
Aufwachen.
Hyena sa English ata. Uy. Hmm, naantok. Antok na antok. Ayan si Tiger na hinahanap namin kanina. Nandito na sa bahay niya.
Mama, hier ist aber tot ist, oder?
At dito may malaking playground para sa mga bata. Nakaupo ako dito, naghihintay kay Liam. Maglaro muna siya dito sa may playground. Pagkatapos uuwi na kami. Bibili sana kami ng ice cream pero nagsarado na sila. <laughs> Ayan, palabas na kami. Uwian na. Pinauwi pa kami ng tagabantay sa zoo kasi <laughs> magsasarado na sila. Kaya kailangan na lalabas na kami. Oh, kukunin na yung mga bike namin. Asan yung bike? Dito yung dito namin ipinarada yung mga yung bike namin dito. Tingnan nga natin kung nandun pa. Ayan yung mga bike namin.